Umuulan na guys. Mga ka-Rich, umuulan. Maliligo ako ng ulan. First time kong maligo ng ulan mula nung mga, hmm, mga thirty years. Ngayon na ako ulit maliligo ng ulan. Kinakabahan ako. Kinakabahan po ako maligo ng ulan. Maliligo tayo ng ulan. Hello, paulan ulan. Lamig na ang ulan. Lamig, napakalamig. Ah, ang ulan. Ang lamig. Sarap maligo ng ulan guys. Ang lamig. Dagat ang ulan. Ha? Ano? Ha? Bale? Mag-chat ko. Pwede? Pwede ba? Oo, mababasa naman ni ma'am yun. Sa Jessica mag-chat. Ah, <laughs> sarap maligo guys. First time maligo sa ulan. Labo ng camera ko guys against the lights. <laughs> Basa na, ligo sa ulan. Bye bye guys! Thank you for watching. Lamig na, magbabanlaw na ako.